Cute naman ng kapatid mo. Close kayo, no?
Super! Siya yung anchor ko eh. She makes me feel calm and centered. Parang kapag kaharap ko siya, kailangan maging okay ako. Naging ate. At ang cute niya, di ba?
Normal lang naman yun. Yung mga iba nga alay magpakumpil bago ikasal dahil required eh. So kung di mo pa mahanap yung papers mo, siguro magpabinyag ka na lang ulit.
Hindi ba hassle pa yun?
Hindi naman siguro. Alam mo, while we're here, daanan na ako sa parish office para mag-inquire. Okay? Just wait for me in the car.
May ate rin ako dati.
Dati? Bakit dati? Hindi na ba ngayon?
Wala eh. Nagkahiwalay kami nung sumubok ako dito sa Maynila. Alam mo na, kanya-kanya ng buhay.
Cute naman. May church wedding ka pa talaga nalalaman. Too bad wala kang baptismal, no? Weird yun, right?
Narinig mo yun? Ano bang ginagawa mo dito?
Pero huwag ka. Matapang din yun. Palaban. Saka sobrang protective kaya sa akin nun. Naalala pa kaya ako nun?
I'm sure. Kung paano mo siya maikwento, sure ako maalala ka nun. So, wala ka na bang idea kung nasan siya ngayon?
Wala na eh. Hindi ko siya mahanap.
Malay mo, nahanap ka rin niya.
Favorite church ko to eh. You know, the perfect midpoint between Wilfred's house and my house. How romantic, diba? Or, pwede rin namang sinusundan lang kita. Takot ka? I'm stalking your every move, Lorena Herrera.
Hihintayin mo ba na abutan ka ni Wilfred dito? Para pati dito ipaban ka niya? Di ba may protection order ka na para lubayan ako? Umalis ka na lang kaya? Kundi tatawag ako ng barangay.
I won't be long. Chill. I'm just curious. Sino ka ba talaga, Lorena? And why is your paper trail full of holes? Parang may tinatago ka eh.
Wala akong tinatago. Ano ba? Bakit mo ginawa yon?
In fairness, photogenic ka, ha? You should take more pictures. And maybe I'll help you spread them around.
Roni, lubayan mo na ako.
Not until I know the truth, Lorena. Maghuhukay ako. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalaman kung sino ka talaga. At kapag nalaman ko na, sisiguraduhin ko na mawawala ka. Sa altar at sa buhay namin nina Wilfred.